Hello guys, good afternoon. Uh, ngayong hapon nandito ako sa uh, garden ko. Ito yung uh, second batch ng aking garden. Ayan guys, oh, ready to ready na para pagtaniman. Kaya lang wala pa talaga akong mabibiling seedlings dahil mahirap lumabas sa panahon ngayon dahil naka, kahit naka G C Q na, bawal pa rin Uh, lumabas, mahirap pumasok sa mga pamilihan. Kaya ayan, uh, ready ready na siya guys. Oh, dalawang araw ko lang ginawa yan. Ito yung uh, yung sili na yan, dati na siyang nakatanim dyan. Yan. Tapos ayan, mayroon din, may papaya. Ayan, ang laki ng area na to. Uh, balak ko siyang taniman ng uh, pichay, spinach at saka kangkong. Yun naman yung malunggay namin, oh, pinutulan ko siya kasi masyado nang mataas. Kaya tinanggal ko na yung mahat, tataas niyang sanga. Maganda na yung ganyan. Ayan. Sana makabili na ako ng uh, itatanim dito. Ayan. Naman yung bagong tanim ko na gabi. Tapos, may dinala akong halaman dito ngayon. Ah, diyan ko ilalagay sa corner kasi pagagapangin ko. Ayan dito. Ah, kulay violet ang ah, bulaklak niyan. Ayan yung aking halaman. Ilalagyan ko na ng pagagapangan dyan. Ayan. Para kusa siyang aakyat doon sa ibabaw. Ayan. Ito naman yung aming kalamansi. Super duper daming bunga. Ayan oh. Tadtad ng bunga siya. Ayan. Ayan, may malalaki na oh. Palaya. Ayan, gumapang na hanggang sa taas. Ayan. Sana magbubunga yan. Ayan, medyo gumanda na yung dahon ng aking sili na naulanan. Ito naman yung aking kamatis.
Ayan. Ito naman yung aking insulin plant. Yan, gamot yan sa diabetes. Kaya yan ang pararamihin ko kasi uh, magtanim pa ako ng madaming ganyan kasi napaka-useful ng halaman na to. Uh, ayan oh. Binili ko ito sa Manila Seedlings. Uh, insulin plant, gamot sa diabetes. Yan. Ang aking kamatis, magan ano na oh. Yan yung aking sili, ang daming bunga. Kahit na maliit lang na puno, marami siyang bunga. Ito naman yung ampalaya oh. Gumapang na hanggang dun sa taas. Nagagamit, napapakinabangan ko na yung aking mga binuhol-buhol na straw. Ayan, ang taba-taba ng aking ampalaya. Ito naman yung aming ampalaya. Gumapang siya sa puno na ng kalamansi. Mayroon na siyang bunga sa ibabaw. Yan, hindi lang makita. Pero medyo malaki na rin. Ayan guys, oh. Ayun yung bunga niya, oh. Mayroon siyang apat na bunga dyan. Tapos ito yung isa. Yan, maliit pa. Yan. Basta lang yan tumubo dyan guys. Uh, okay. Uh, thank you for watching my video. Please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone.